Hi guys, good morning. Welcome back na naman sa aking vlog. So in today's video, we went to Saint Scholastica Academy, the school of my anak, because today na ang releasing ng E S C or subsidy ng government. So excited ako kahit wala pa akong tulog and ang dami ko pang, ang dami pang nauna sa akin, oh. So ano lang, oh, number thirty-eight pa ako. Ang tinawag pa lang is number twenty-one. <laughs> Ang, ang antok na antok ako niyan guys. So meron akong I D dyan, photocopy of my
uh, I D kasi kailangan yan when, when you, um, ano ba yun? I-release na yun sa'yo. So hintay-hintay lang ako si Daddy andun sa kabilang upuan. And gutom na gutom na ako niyan guys. So since matagal pa naman yung oras ko dyan, tinawag ko na lang si Daddy para kumain na lang kami dyan sa kantin nila. And in fairness, ang sarap ng kanilang food. We had bami, um, uh, ano ba yun? Uh, itlog and beef loaf. So yun. Um, ano pa bang ginagawa ko dyan? Ayan, si Daddy yung tinuturo ko, pinapapunta ko sa, sa akin para ma, yun na nga, kakain kami sa kantin nila. So malapit na ako guys. Uh, I think twenty-seven na ba yan? Di ko makita. So since matagal pa, yun na nga, kumain na lang muna kami ni Daddy sa kantin. Eh, nakita pala namin si Kiang Kiang eh naghingi ng pera sa akin <laughs> guys, tong batang to talaga. Kasi clearance na nila yan guys. So off we go!
Guys, I'm back. So galing na kami doon sa Oxy. Diniposito ko na yung para kay ito sa kiddie account ng aking baby boy. And then, uh, tingnan ko lang kung i-withdrawin ko yun or kung ano man. Baka pondo ko lang yun sa kanya guys. Kasi magpapa-enroll ako sa kanya and then June pa naman yung klase niya. So, tingnan lang natin. Kasi bibili ako ng dalawang uniform, uh, isang P E t-shirt na yellow. Meron pa naman siyang jogging pants. Yan pa rin yung bibilin ko. Ay, yung gagamitin niya. And ano, uh, ano pa bang kulang niya? May I D na naman siya. So, wala na yun. So, gusto ko sanang ilipat si Kian sa Monterey pero ayaw ng bata. Gusto niya, gusto na lang niya talaga dun sa, ano, sa Saint School. And inaantok na talaga ako guys. And busog na busog kami ni Daddy. Kasi while waiting sa number namin, sabi ko, Dad, hindi ko na talaga kaya. Kumain na tayo dito sa kantin. Ang sarap ng bami nila guys. Tapos we had isang pirasong uh, beef loaf, egg na sunny side up, rice, and water. Ang busog ko. So pagdating namin ngayon sa bahay, matutulog na talaga ako guys. Pati si Daddy, wala din tong masyadong tulog. Kasi nga, napupuyat din kasi si Daddy kakahatid sa akin.
Maaga pa siyang gigising. Hatid din naman niya yung bata. Although last day na ngayon ng mga pagkuha ng clearance ni Kian, guys. So, thank God, makakapahinga na rin yung bata. Ang init pa naman dun. Grabe, ang tirik ng araw. Uy, anong oras na? Alas, alas diyes.
Jesus.
Alas diyes pa, guys. Buti na lang talaga is, ang gusto kasi ni Daddy, bukas na lang daw kami babalik doon sa Saints ko.
Jesus, please.
Sabi ko, ngayon na, Dad. Ngayon na. Ngayon na kasi yung releasing ng E S C nila, guys, o subsidy. So, didiretso ko kaagad yung pera ni Kian sa bangko. Para at least meron talaga siyang money ba sa ano niya, account niya. Ay, magpagasolina tada?
Oh,
Oh, pagasolina muna kami, guys. N L N na siguro may vlog, guys, kasi wala na akong gagawin sa bahay. Pagdating ko ng bahay, guys, borlog na ang lola nyo. <laughs> I'll see you guys again on my next vlog, people. Ingat tayo parati, guys, dahil may awa ang Diyos, guys, and love niya tayo. Babush. Babush sa kanila, Daddy.
bye-bye. Take care.
Take care, guys.